So what's up mga kabarya, and once again this is Mr. Bunny and I'm your host. At usapang pera na naman tayo and kwentuhan barya, and welcome to our YouTube channel mga kabarya. So ito nga mga kabarya, at meron tayong napulot o na yung tayong nakuha na 5 peso coin. At trinay ko siyang linisin by the use of karamihan na sinasabi nila is linisin daw yung barya by the use of tsinelas. Yan. So tsinelas, yung goma na tsinelas na sinusuot natin. Any tsinelas na pwede nyong gamitin para panlinis at tubig. Yan. So trinay ko talaga. At tingnan natin kung ano yung nangyari doon sa aking nilinis na barya. So stay tuned. At kung ikaw ay bago dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na yan. So stay tuned mga kabarya at simulan na natin tong talakayan. Huhuy! Sige! So dito tayo ulit sa may terrace namin once again. And papakita ko sa inyo yung barya na aking nakita. Pakita ko lang sa inyo yung sa part lang ng makintab siya. So yan. Yan. Napakakintab niyan mga kabarya. Yan. Napakakintab niya sa ano, pero pag nakita niyo yung harapan nito, ito kasi yung harapan nito, nitong barya na to is merong stain. May stain yan mga kabarya. O, tignan natin nga. Yan. Yan. As you can see, makikita nyo, kitang-kita yung lininis ko. Ito yung kintab ng barya, yung natural toning niya. Yung hindi pa nililinis, pero yung kalahati niya nilinis ko gamit yung tsinelas. Yan. Kung makikita nyo talaga dyan, oh. Yan, kitang-kita nyo, oh. Guguhit siya, gumuhit. <laughs> Gumuhit yung ano yun. Yung ano na yan, yung ano ba itong part na to, ayan yung part na nilinis ko ng tsinelas. Hindi ako gumamit dito mga kabarya ng ano, ng yung ano, yung panlinis ng silver or yung basta yung panlinis na may cream, yan. Hindi ako gumamit ng mga kabarya. Kasi talagang kapag nilinis mo yung barya doon, kitang-kita. Pero dito kasi hindi ako gumamit eh. Hindi ako gumamit ng ano, ng mga kung anong panlinis. Ang ginamit ko lang talaga dito is yung tsinelas at malinis sa tubig. Yan. So yun nga yung ano, kitang-kita niyo yung ano, yung pagkakalinis ko.
Yan. Balak ko sana, nung nakita ko kasi sa likuran, good siya. Napakintab niya. Bagay siyang ipang ano, isama sa collection. Yan. Kaso nga lang, nung makita ko yung harapan, may stain. So, trinay ko yung sinasabi nila na, ay, linisin na lang namin yan sa ano, sa tsinelas para kumintab. So, yun nga. Trinay ko <laughs> yung ano, yung sinasabi nila na lilinisin na lang daw nila ng tsinelas. Yun. Ito, sinubukan nga natin mga kabarya. So, nakita nyo yung pagkakaiba. Itong nakikita nyo rito sa side na to is ayan yung natural na ano niya, kintab niya. Bagong-bago yan. Tapos pagdating dito, ayan yung may part ng stain na nilinis ko ng tsinelas. Mga kabarya, ito pa yung ginamit kong tsinelas ha. Teka lang, pakita ko sa inyo. Yan. Focus ka boy. Yan. So, ayan yung tsinelas na ginamit ko. Yan. Yung dito lang sa gilid. Kiniskis-kiskis ko yan dyan. Hanggang sa mawala yung stain niya. <laughs> May pusa kami, no? Pusa namin, no? Naku, may mga tain na naman yung mga pusa namin. Ilinis na naman ako dyan. Yan. So, ayan nga. Balik tayo rito mga kabarya. Yan, balik tayo rito. Mag-focus ka. Yan. So, yan nga mga kabarya. Oh. Kitang-kita nyo yung pinagkaiba ng natural toning sa nilinis na talaga. Oh. Oh, di ba? Kitang-kita nyo. Diyan pala makikita nyo na nilinis yan eh. Di ba? Tapos kung mapapansin nyo rin, kung i-ano natin yan, itatalikod natin. Ayan talaga, oh, bagong-bago. Pero pagdating dito, kalahati na lang yung bago niya. Oh. Yan, ayan yung pinagkaiba, pinagkano niyan mga kabarya. Yung nilinis sa hindi nilinis. So sana nakapulot tayo ng ano, ng idea about sa paglilinis at wag po natin lilinisin yung mga barya natin, lalo na kung bagong-bago naman talaga yan. O kaya yung lalo na yung mga silver mga kabarya, hindi po talaga yan nililinis. Yung may mga added value, hindi po yan nililinis kasi mababawasan po yung numismatic value nun. Tips lang mga kabarya, yung may mga added value natin na coins natin, wag natin lilinisin po para hindi po mabawasan yung numismatic value niya. O, yan. Salamat sa panonood mga kabarya, ha? Salamat. Yan. So, yun nga mga kabarya, nakita nyo naman yung barya na <laughs> pinakita ko sa inyo. Yun talaga, itrinay ko yung mga sinasabi nila na ay linisin na lang namin ng tsinelas yan para hindi halata. So makikita nyo naman talaga na halata yun doon. Karamihan kasi yun ang sinasabi nila sa mga na ano ko, mga nakausap ko dun sa ano, yung lalo na yung nakipag-meet up ako, ay lilinisin na lang namin to para maging ano, mukhang bago. Gamitin namin ng tsinelas.
Hindi na yung panlinis daw ng silver. So nakita natin talaga yung pagkakaiba ng nilinis na part ng coin dun sa hindi. Ayan. Napatunayan talaga natin na talagang mas maganda pa rin yung natural toning o yung natural na pagka, yung naitago talaga na maayos yung barya kaysa dun sa nilinis lang o yung talagang sinadya na pakintabin lang. Makikita mo lang talaga na makintab lang siya pero wala na yung totally talagang magandang kinang niya. Ano ba yun? Nawala na yung kinang. Yan. Makintab na lang pero hindi siya makinang. Ano daw yun? <laughs> Pero ganun talaga mga kabarya. Kapag nilinis na yung barya, nawawala talaga yung magandang ano niya, kinab niya. Ayan. Sana <laughs> naintindihan niyo yung sinasabi ko, no? Medyo nakakalito lang talaga. Pero ayun nga, pinakita ko naman sa inyo yung ano. Sana pinanood niyo na mabuti yung video natin kanina para naintindihan niyo mabuti yung sinasabi ko. Mahirap lang kasi na yung sinasabi lang natin tapos wala tayo talagang itinuturo na example. Tapos sa ini-example pa natin is talagang hindi naman, di ba? Katulad ng mga ibang vlogger dyan na nagsasample o may added value daw pero makikita mo yung mga coins is wala naman talaga. Per kilo na lang talaga yung condition nun pero pinakikita nila may added value. Yun ang pangit na information na pinapakita ng ibang vlogger. Kaya nakakasira yun sa industry natin. Sana medyo ano tayo, mag-research, research. Nandiyan naman si Kumaring Google. Tapos, sali kayo sa mga group. Basa-basa kayo ng mga post nila. May mga tao talaga nagbibigay ng good information sa mga group, coin group. Madalang na lang talaga yung mga naniniwala lang talaga. Yung talaga na-enlightened na sila. Ay, oo, tama pala yun. Dapat ganito yun, ganito yun. Dapat ganito pala yan. Mali pala yung sinasabi na itong vlogger na to. Napatunayan din naman nila. So, salamat sa panonood mga kabarya, at kung bago ka lang dito sa YouTube channel natin, eh mag-subscribe ka na. Yan. Salamat sa panonood mga kabarya. Oh. Pakita lang natin ulit. Ha? Ayan. Nakita nyo, kitang-kita naman ha. Iba talaga yung ano, pagkakinang niya. O, so, salamat sa panonood mga kabarya. Kita-kits sa next video. Woohoo!